Isipin mo, sobrang laki ng mundo, tapos tingnan mo. Tapos sa solar system, maraming planet. Tapos meron pang galaxy. So sobrang liit na sobrang liit na tayo. Isipin mo, daming tao na
Pero meron din naman.
Kaya nga, araw-araw na may nabubuhay, araw-araw din naman namamatay. Minu-minuto yan. Every minute may namamatay, every minute may nabubuhay.
Tapos iba-iba din yung mga problema.
Swerte pa nga tayo, wala tayo sa kalsada. Yung ibang nasa kalsada, paano pa kaya sila na
What do you mean, kalsada?
Yung nasa lansangan, yung mga pulubi.
Ah, okay.
Sila nga masaya na sila sa ano, eh, maliit na bahay. Tayo pa kaya na
Alam mo, gusto ko simple lang.
Na
Simple lang talaga. Kasi simple lang ako. Eh, syempre dapat may pera.
Malamang essential yung pera. Pag wala kang pera, di ka makakapunta kahit saan. May
Ano, baby, pag ay, grabe. Paano yun, baby, pag wala kang work, no? Wala lang. Tambay lang, no?
Ha?
Pag wala kang work ba?
Hmm.
Wala, tambay lang.
Di ako magiging tambay.
Kailangan may pera, baby, ka ba? Matalino ka.
Ang goal ko is magkakotse naman sa pagtapos ng ano, ng school ko. Dapat graduation gift ko yun.
Dapat lang. Kasi baby, mainit pag magmotor. Joke. Look. Pawion ko, oy.
Ayun oh, sa may baba.
After 2 years, magkakakotse yan si Joshua. Manifesting. Ah, baby, tapos na. 10 minutes lang.
Oo.
Manifesting.